Hello guys! Ayan, ito yung pangalawang reorder ni Christine tsaka ni Chris. Ayan o. Order by Chris. Ayan. Worth 550. And ngayon ay hapon na kasi ang for lunch namin ay ano, hindi na i-deliver dapat by 1. Kaso ang sabi ng rider, hindi niya nakita yung pin, ano, pin, yung nakapin na lugar. Kaya binalik niya yung order, pero bayad na yun, yung Grab driver. Yung pangalawa, na-deliver naman, pero ito oh, sayang yung 550 na dineliver na hindi dinala dito ng driver. Yung pangalawa naman, lagi kaming nag-order, pero first time na hindi dineliver ng unang rider. Nakakadala si Grab. Ayan. Windays. Inorderan nila kami. Nasa Cebu sila pero inorderan nila kami ng lunch ng aking kapatid. Ayan, yung kapatid ko doon sa labas. Ayan siya. So, open na natin. Kung anong, ano. Be, open mo nga to, be. Open natin yan kung anong in-order nila. Alam ko ano eh. What a box. Fried chicken nga. Fried chicken. Ayan, fried chicken. Ah, chicken. Fried chicken. Check natin yung fried chicken. Ay, may price, be. Yan, hot and crispy daw. Not sure kung crispy nga to. Ay, malambot na. Yan.
Iuwi ko akin.
Dalawa. And ito, ice cream and drinks. Yung dalawang to. Ayan. Doon naman sa Grab driver na hindi dineliver yung order namin. Sana nabusog ka. Yun lang. Thank you for watching. Thank you, Chris and Christine. Ayan. Worth 550 lang. Marikina Heights. Galing sa Marikina Heights. Ayan na. Thank you so much.